Hello po, good morning. This is Chris J. Morales, one of the leaders and top earners po dito sa negosyo natin, and I have good news for you. Dito po, tuturuan po kita paano ka makapag-refer, paano ka kumita, at paano ka makapagnegosyo kahit wala kang oras, wala kang experience, at para mamamaximize mo ang sobrang galing mong coach. Una, dito po, kailangan ka lang po maghahanap ng mga kaibigan mo na gusto makapag-ipon, gusto makauwi for good, gusto magbago ang buhay, yung mga O F W na akala nila na madali yung buhay abroad, yun bang nag-O F W ka na akala mo na nag-abroad ka para magkasahod, magkapera, pero bakit ngayon parang ang problema pera pa rin? Yung mga O F W yung tumatagal na sa abroad na hindi naman nagbago ang buhay, i-refer nyo po yung sa coach nyo. Ano po ba yung refer? Ang refer po, ito po yung sistema ng grupo natin kung saan kailangan mo ma-maximize kasi dito ang sistema natin pang O F W. Meaning, O F W sobrang busy niyan. Walang oras niyan. Kaya may referral system tayo kung saan fit na fit ka dito. Ang referral system, ito po yung klaseng advanced system natin kung saan dito, ang gagawin mo lang is ibibigay mo lang yung mga pangalan sa coach na gusto mong tulungan. Yung mga binanggit ko kanina, yun yung mga kailangan mong ibibigay ang pangalan sa coach mo. Eh, sobrang dali po niyan. Once makakausap ng coach yan, I assure you, magjo-join at magjo-join po yan. So ngayon, ang tanong, ano yung sasabihin mo sa kaibigan mo para magtanong siya tungkol sa negosyo natin? Example, sis, meron akong isang proyektong nakita dito na din sa Facebook. At sobrang ganda nito kasi kahit sobrang busy ko, tuloy-tuloy yung negosyo ko at wala akong experience. Ang nakaganda kasi, kasi itong grupo na to, may sistemang pang O F W. At ang malupit dito sis, hindi nagbebenta-benta, invite-invite. Kasi nga may sistemang pang O F W. Ang nakaganda kasi, dito kahit wala tayong oras masyado, wala tayong experience, hindi po siya problema kasi may coach na mag-a-assist, may coach na kakausap, at ngayon sis, ipapakausap kita sa coach ko. Kasi dito, para mas mapaliwanagan ka ng maayos at mas maintindihan mo na dito may sistemang pang O F W na hindi nagbebenta-benta, hindi nag-i-invite-invite kasi may referral system kami dito. At yun yung ikukwento ko sa'yo. At ngayon, i-refer kita sa coach ko. Ang coach ko, siya yung nag-handle sa akin. Isa sa top earner sa grupo natin. Ang malupit dito, kasi sobrang dami din niyang mga natulungan na pauwi for good. And kaya ako sumabay. Kasi dati, duda din ako sa mga itong negosyo kasi ako mismo, dati nakasubok na ako. Yung iba nga, na-scam pa. Pero nung nakita kong negosyo to, sobrang stable at sobrang tagal na nila. Nasabi ko pa nga sa coach ko nga, coach, bakit naman ngayon lang tayo nagkita? Ikay tagal-tagal ko sa abroad, resibo lang talaga yung naiipon ko. Ang malupit doon, kasi Sobrang dami din yung mga negosyo nakita ko sa Facebook na puro nag invite invite at nagbebenta. Eh dito sis, hindi natin ginagawa yon kasi nga sistema ang pang O F W to. Na kahit wala kang oras, wala kang experience at kaalaman, hindi po yan problema kasi meron pong magpapaliwanag para sa atin. Kaya ngayon, i-refer po kita sa coach ko. Ito po yung pangalan ng coach ko. For example, ako yung coach mo. For example, ito po yung coach ko na si Coach Crison J. Morales. Ipapakausap po kita sa kanya. Ang maganda nito, kasi kahit busy ako, pwede kayo mag-usap. Kasi sis, ito yung tumutulong sa akin na kahit part-time ko siyang ginagawa, kumikita ako dito sa negosyo natin. Dahil sa ganda ng sistema natin. Kaya sis, pakinggan mo yung coach ko. Gagawa ko ng group chat ngayon para makonect ko kayong dalawa. Ang maganda dito, kasi mamaya pag vacant time mo, usap tayo. Kung hindi naman, usap kayo dalawa ng coach ko kasi may ginagawa pa ako. O kung may ginagawa ka. Pero kung hindi ka, wala ka namang ginagawa, sabay kayo. Ikaw, coach mo, pati yung isang kaibigan mo. Ganun lang dapat gumawa ng group chat, tatlo lang. After ka gumawa ng group chat, dapat i-message mo ang coach mo. Coach, may i-refer ako sa'yo. Nakagawa na ako ng group chat. Ito yung pangalan niya. Okay? After mo masama chat yung coach mo, doon sa group chat na ginawa mo, magme-message ka doon. Magme-message ka doon kung saan ang sasabihin mo, ito. Example, sis, ito yung coach ko, si Coach Crison J. Morales. Ito yung tumutulong sa akin kaya ako kumikita ngayon habang nasa abroad. Ang good news ko sa'yo, siya rin mismo isa sa tutulong sa'yo at ang buong grupo natin. Ngayon, siya yung magpapaliwanag para mas maintindihan mo negosyo natin na dito hindi mag-i-invite-invite at magbenta-benta. At sobrang dami na din niyang napauwi full. Ako na yung susunod pagkatapos ng kontrata ko. Then, pagkatapos niyan, mag-message din po dyan yung coach mo. Tapos, magsiset ng schedule or kakausapin agad. And once makakausap ng coach mo yan, I assure you magjo-join yan. Paano naman kapag ikaw yung magpre-present at close dealing na lang yung coach mo para mas mabilis? So, ito yung gagawin mo. Una, ang gagawin mo, ifo-form mo muna yung kaibigan mo or yung kakilala mo. Ano ba yung form? Form po means F for family, O for occupation, R for recreation, M for message. Ano ba itong F? Ang family po, kakamustahin mo muna siya. Kakamustahin mo din yung family niya. Tapos, ang occupation, tatanungin mo ano yung trabaho niya or saan bansa ba siya ngayon, ilang taon na siya. R means recreation, kung saan ito'y tatanong mo kung anong pinagkakaabalahan mo sa mga break time mo, sa mga panahong wala kang ginagawa, kung nag-Facebook, Facebook lang, tatanong mo sa kanya. And last, ang message. Ito yung message na pinaka-importante na mapaliwanag mo sa kanya at nandito yung keyword na kailangan mong pakinggan kasi ito at ito yung sasabihin mo sa kaibigan mo. Okay?
Pagsagot niya kung anong ginagawa niya, pag break time niya, i-share mo sa kanya, alam mo ba sis, na may ginagawa ako ngayon at may nakita akong proyekto dito lang sa Facebook din, na isang negosyo at proyekto kung saan tumutulong sa mga O F W na hindi nagbebenta, hindi nag-i-invite-invite kasi may sistema sila kung saan sobrang dami nang nakauwi for good at ako na rin po yung susunod at ginoal namin na after ng kontra ko ngayon, uuwi at uuwi na ako for good at mag full time ako sa Pilipinas at may sistema kami kung saan sa Pilipinas na lang kitain kung anong kinikita natin abroad. So sis, makakapanood ka ba ng video ngayon? Kahit five minutes video lang. At pag sinabi niya na busy pa ako, tanungin mo siya, sis, ano oras yung bakante mo? Kasi may papanood akong video sa'yo kung saan dito din magbabago buhay mo tulad ko na kumikita ngayon part-time na ginagawa ko yung proyekto na to na hindi nagbebenta-benta at hindi nag-i-invite-invite kasi may sistemang pang O F W. At kung oo naman siya, sasabihin niya, okay sis, papanoorin ko. Ngayon, isisend mo ang video marketing plan presentation na ginamit ng grupo natin. At yun yung ipapanood sa kaibigan mo kung saan doon niya in-explain kung gaano kaganda yung sistemang pang O F W na hindi na nagbebenta-benta, nag-i-invite-invite kasi may referral system tayo exclusive for O F W partners natin. At pagkatapos mong masend yung video, samahan mo ng message na, sis, message mo ako agad once napanood mo yung video kasi ipapamit ko sa'yo yung sobrang galing at successful kong coach kung saan siya yung isang rason kung bakit kumikita ako part-time kahit wala akong oras at wala akong experience. Ipapamit kita sa kanya kasi siya rin mismo tutulong sa'yo para ikaw na rin next makaka-uwi for good at sa Pilipinas na lang tayo kitain kung anong kinikita natin dito sa abroad, sis. So ngayon, after niya mapanood ang video, may message mo ulit. Sis, napanood mo na ba yung video? Kung oo siya, ngayon, ang gagawin mo, sis, gagawa ko ng group chat. Ngayon, ipapamit ko sa'yo yung coach ko na yun din ang tutulong sa'yo. Bali ngayon, gagawa ka ng group chat. Pagkatapos mong magawa ang group chat, ang ipapasok mo doon yung coach mo, ikaw, pati yung kaibigan mo na isa na kinausap mo at presentahan mo sa negosyo natin. Take note ha, ikaw, coach mo, pati yung isang kaibigan mo lang sa loob ng group chat. Okay? Tapos, after mo magawa yung group chat, mag-message ka doon agad. Hello sis! Ito yung coach ko. May mention mo yung coach mo. Ito yung coach ko kung saan ito yung tumulong sa akin kaya kumikita ako na dito sa abroad at kahit wala akong oras at experience masyado sa ganitong negosyo, kumita pa rin talaga ako dahil sa referral system ng grupo natin. Ngayon, ipapakausap kita sa kanya para matulungan ka din niya. Okay? After mo masend yung message na yon, ngayon mag-message ka kaagad sa coach mo. I-message mo ang coach mo na, "Coach, may nirefer ako si ganito." O, sasabihin mo yung pangalan kasi marami kasing nagre-refer din sa coach mo para mas klaro. "Coach, ito yung nirefer ko. Gumawa na ako ng group chat, hinihintay ka na namin doon." Para mag-message yung coach mo doon, para ang coach mo, i-video call kayo agad at kakausapin kayo.
So, ganun lang po ang gagawin mo kung saan ikaw na magpre-present, tapos ang coach mo na ang mag-close dealing para mas mabilis kang kumita at makapag-ipon ng malaki. Kaya follow mo lang yung steps. Bakit? Sobrang dami nang nakagawa, sobrang dami nang kumita habang nasa abroad, at sobrang dami nang nakauwi for good. Para ikaw na yung susunod, sundin mo lang sistema natin, makinig ka lang always sa coach and mentor mo kasi lahat ng pinapagawa sa'yo, para sa'yo po yan. God bless! Happy changing lives po, and more power sa ating lahat.